Kunin natin yung request, ay yung ating order. Roy Villanueva, meron dyan? Roy Villanueva. Villanueva, meron yan. JT. Meron na. Nakadalawa na nga eh. Meron? Hindi ka na naghahatid ah.
Oo.
Ah.
92 lang.
Ah. Dumating na yung order ko na tester, na electrical circuit tester. So, binayaran ko na. Nabayaran ko dito halagang 92 kasama na yung shipping niya. So, tara, let's go! Good morning, good morning sa lahat ng mga kuya. At nagkita-kita na naman tayo at meron na naman akong panibagong vlog na naman. Siguradong marami kayong matutunan dito sa tester kit na aking inorder sa Shopee. So guys, ito ang inorder ko sa Shopee na electric circuit tester kit para sa mga outlet na para malaman natin o maitest natin kung ito ba ay mga positive o mga gumagana na pwedeng saksakan. Kaya madali natin ma-trace to kung ito ba ay okay o gumagana. Kaya buksan na natin tong aking inorder sa Shopee na electric circuit tester kit. So, ito guys ha. Yun. So, ito guys. Omni Model Electric Circuit Tester. Ayan. So, kitang-kita niya naman, di ba? Ayan guys, ituturo ko sa inyo kung paano to gamitin. Dahil alam ko, yung iba naman talaga sa atin talaga, hindi marunong gumamit ng electric circuit tester. So, hindi mo na kailangan tumawag pa ng mga electrician o kahit anumang dyan kapitbahay mo na marunong sa kuryente. So, ito lang gagamitin mo guys para ma-test mo kung may power ba yung inyong mga outlet o mga saksakan para ma-trace mo kagad. Hindi ka na magbabayad pa dahil dito makakatipid ka na kapag ito ang ginamit mo, ang electric circuit tester. Matitrace mo kagad, madali mong malaman kung may power ba yung mga outlet, yung mga saksakan ninyo sa loob ng inyong bahay. Kaya guys, panoorin nyo ang video ito para marami kayong matutunan sa vlog na to. Kaya ano pang hinihintay natin guys? Watch and learn! Okay guys, ititest na natin itong ating tester kit. So, meron tayong outlet dito na tatluhan. Ito tatluhan to. Yung isa nakasaksak, so may power yan. So, siyempre, minsan naman kasi kadalasan, yung ibang saksakan dyan na natitira ay walang power. So, gagamitin natin itong tester kit na to dito sa dalawa na to para ma-test natin kung may power din siya, kung active ba. Kaya iti-testing na natin guys para malaman natin. So, eto, i-open na natin. Ayan. Ayan guys. So guys, para malaman ninyo, ituturo ko muna to sa inyo. Konting ano lang guys, para malaman nyo. Yung haba nito guys, magmula dito sa dulo, tapos yung dulo nito, ito ay 15 cm. Tandaan nyo ha, 15 cm. Tapos, yung ilaw niya naman dito guys, ito ang nagdidetect sa kanya kung may power ba. Ang tawag naman dito sa ilaw na to, yung lights in detector. Ayan, lights in detector. Nadidetect niya kung may power. Tapos yung dito naman, yung dulo nito, yung dulo niya, ito, makikita niyo to. Ito ang testing rod. Dito nyo ititest para malaman ninyo kung may power dito, na active ngayon pag may power. So, tara guys, simulan na natin. Basta wala na kayong pipindutin dito guys, ipasok nyo lang to sa butas para malaman nyo kung may power. So, ayan guys ha. Oh. So, ayun, may power. Oh. Ibig sabihin, okay siya. Tapos, kabila naman.
So, ayun din, may power din. Ayan guys, diba? Oh. So, ibig sabihin, meron. Ayan, oh, kita niyo power. Oh. Diyan yung malalaman niya kung may power siya, kung active. Tapos, pwede nyo gamitin na, di ba? Napakadali lang guys. So, sa ibang outlet naman ulit tayo guys. Ayan, meron na naman din tayo ritong pangalawang outlet. So, walang nakasaksak, dalawahan lang yan. So, gagamitin natin itong ating electric circuit tester. Yan. So, para malaman ulit natin na active nga to, kung may power siya. Alam nyo guys, mas maganda to, lalong lalo na kung mga bagong lipat kayo sa bahay. Tapos, chine-check ninyo kung minsan yung mga outlet din kung may power ba, di ba? Totoo yan sa mga umuupa ng bahay. Kailangan na kailangan nyong malaman to at kailangan nyo na magkaroon ng ganitong tester kit para sa kaalaman ninyo at hindi na kayo tatawag ng mga electrician para magbayad, para itest lang yung mga outlet ng mga saksakan ng bahay na uupahan ninyo o kahit sa mga bahay talaga ninyo para malaman nyo rin. So, eto na, ititest na natin guys para makuha natin kung ito ba ay may power. So, ilalagay na natin itong kanyang dulo, yung kanyang testing rod, tapos yung kanyang light indicator para malaman natin kung may power. So, eto guys, let's go! Pasok nyo lang to, itong dulo, tapos itong dulo sa magkabilaan. Ayan. Yan dulo, tapos ito sa dulo. Yo. Diba? So guys, ayan guys, oh, kitang-kita nyo naman guys, may power. So pwedeng gamitin yan, di ba? May power siya. Oh. Tapos itong kabila naman, itong baba niya, gagamitin din natin, sasaksakan din natin ito, yung dulo nito. So ipasok lang natin. Ganito lang gagawin ninyo guys ha. Yung dulo niya, ipapasok mo lang sa kabilang dulo. Kailangan magkapareha siya na nakapasok sa magkabilang dulo. So ayan. Tapos itong isa naman sa dulo. Oh. Oh. So ayun. So ayan guys, may power din. Oh, di ba? Oh. Ibig sabihin, okay yan, dalawa na yan. Nagagamit yan at may power yan. Dumadaloy ang kuryente yan. So, di ba? Ganun lang kadali guys ha. Oh, lipat na naman tayo guys. Bali, ang outlet namin dito guys ay apat. So, test ulit natin yung dalawa. Kasi yung dalawa may mga nakasaksak din doon. So, testing natin yung mga ibang ano niya, saksakan. So, ayan guys, kung makikita ninyo, ito yung pangatlong saksakan namin dito na outlet. Ayan, di ba? So may nakasaksak na isa. So syempre para malaman din natin kung may power nga itong dalawa na to, ititest din natin siya, di ba? Gagamitin natin ng itong electric circuit tester. So ganun lang kasimple yon, ganun din kadali. Kailangan na kailangan na magkaroon kayo nito guys sa bahay ninyo. Importante, di ba? Ayan. So pasok natin. Ayan, tignan niyo guys maigi ah. Papasok lang to sa dulo. Ayan, dulo. Tapos ito sa kabilang dulo. So ayan ah, kita niyo na, di ba? May power, oh. Oh, kita-kita, di ba? Ayan, oh, may power, nakasaksak sa kabilang dulo. So okay yan ha. Tapos sunod ulit natin dito sa kabila naman, sa pangalawa. So ipasok lang to. Ganun lang kadali, yung dulo lang, yung testing rod niya lang ang ipapasok, yung dulo. Oh. So ayan guys, umilaw naman. Oh, di ba? Oh, ayan oh, kita niya, di ba? Oh, bubuksan ko, didiin ko. So ayan, di ba? May ilaw siya. So okay. Okay yan. So ayan yung pangatlong outlet namin. Tapos guys, ito yung aming outlet na pang-apat. So may nakasaksak nga dyan, ito, may power siya. So para malaman din natin kung may power nga yung isa na yan, gagamitin natin itong tester rod na to, diba? Itong ating electric circuit tester, itong ating tester kit. So gagamitin natin para malaman natin dito sa isang outlet na to, kasi ito dalawahan to eh, kung may power ba siya. So pasok na ulit natin. So ganun lang kasimple yon. Dulo-dulo lang yan. So dulo. So ayan guys, oh, di ba? Ayan oh, kitang-kita niyo na, di ba? May power. So ayan oh. May power siya. Di ba? Ayan, para malaman niya, di ba? Saksak, ayan ah. Hirap lang hawakan, ah. So ayan ah, kita niyo, di ba? Oh. Di ba? Ayan, may power. Kitang-kita niyo naman. So lipat din tayo rito sa kabila naman. Ito yung extension namin. So lipat tayo. Ayan, lipat tayo. Okay. Oh, ayan guys. Ito yung mga extension. Sa extension naman, kung meron kayong mga extension dyan sa loob ng inyong bahay, halimbawa gumagawa kayo ng extension, nag-i-install kayo ng extension, so gagamitin nyo rin yung tester kit. Kailangan nyo rin gamitin itong electric circuit tester. So kailangan nyo rin gamitin to para malaman ninyo kung may power ba dyan o kung asan dyan yung walang power. So testing natin ha. So ganun pa rin, ipasok natin ang dulo. Ayan, dulo. Dulo.
So ayan ah. Ayan, di ba? Ayan ah. Ah, yeah, may power siya. So kabila naman din. Ayan, may power din. Tapos itong kabila. Ah, meron din. Di ba? Tapos itong kabila. Ayun. Ah, ayun guys, ah, meron din siya. So ayan ah, di ba? Meron lahat, oh, di ba? May power lahat, kompleto. Oh, di ba? So ayan guys, di ba? Oh. Natapos na rin yung ating pag-tester sa lahat ng ating mga outlet sa loob ng ating bahay. So, sa lahat ng mga nakapanood ng video ito, sana marami kayong natutunan at nakatulong din ang video ito para sa inyo. Sa lahat ng mga umuupa o sa lahat ng mga may-ari ng bahay, para malaman ninyo, hindi na kayo kukuha ng electrician para magbayad pa dahil meron naman kayong tester o ipapatest ninyo yung mga outlet ninyo tapos babayaran nyo. So hindi na kailangan. So ito guys, so ito lang ang kailangan ninyo. Kailangan ninyo ito sa loob ng inyong bahay dahil pinaka-importante talaga to guys. Kaya huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Hanggang sa muli guys, paalam!